Bakit tinawag pa ring matuwid si Jose kahit gusto niyang hiwalayan si Maria, gayong haharap pa rin siya sa panghuhusga ng publiko at posibleng pagbato dahil sa kanyang pagbubuntis?
This is presented to you by Education 4708. Just proceed to view the full content.
Disclaimer. The content on this channel is meant only to provide helpful insights, tips, and information on certain subject or topic. While we strive to provide accurate and up-to-date knowledge, this is not a substitute for professional advice. Always consult a qualified expert or professional for your specific needs. We encourage you to use this content as a guide for learning and additional information. If you think this does not fit what you want, please skip the video.
Mateo Kapitulo 1 versikulo 19. Ngunit si Jose, na kanyang mapapangasawa, ay isang taong matuwid at ayaw niyang mapahiya si Maria sa harap ng madla. Kaya't binalak niyang hiwalayan ito ng palihim. Buod ng talata. Ipinapakita ng talatang ito ang reaksyon ni Jose nang malaman niyang buntis si Maria, na kanyang nakatakdang mapang-asawa. Bilang isang taong matuwid at mahabagin, pinili niyang wakasan ang kanilang kasunduan sa kasal ng palihim, sa halip na ilantad si Maria sa kahihiyan o parusa sa ilalim ng batas ng mga Hudyo. Kasaysayan at kultural na konteksto. Pag-iisang dibdib sa kultura ng mga Hudyo. Sa kultura ng mga Hudyo, ang pagiging magkasintahan o kasunduan sa kasal, betrothal, ay kasing bigat ng kasal. Bagamat hindi pa sila nagsasama o nagtatalik, ang kasunduang ito ay legal na umiiral, kaya't ang paghihiwalay ay nangangailangan ng formal na diborsyo. Ang pagbubuntis ni Maria bago sila magsama ay tila kataksilan sa mata ng lipunan. Batas ng mga Hudyo tungkol sa pangangalunya. Ayon sa Torah, Deuteronomio Kapitulo 22 versikulo 23 hanggang 24, ang babaeng nakatakdang ikasal na nagkasala ng pangangalunya ay maaaring mapahiya sa harap ng madla o, sa matinding kaso, maparusahan ng kamatayan sa pamamagitan ng pagbato. Ngunit sa panahon ng pamumuno ng mga Romano, ang ganitong parusa ay bihirang ipatupad. Bagamat bihira na ang pagbato, malaki pa rin ang posibilidad ng panghuhusga, paninirang puri, o karahasang dulot ng komunidad laban kay Maria. Pagiging matuwid ni Jose. Ang salitang matuwid, dikaios sa Griego, ay nagpapakita ng pagsunod ni Jose sa kautusan ng Diyos habang nagpapamalas ng habag. Ang plano niyang diborsyuhin si Maria ng palihim ay isang halimbawa ng pagsasama ng katarungan at awa, na naayon din sa mas mataas na pagpapahalaga ng habag sa tradisyong Hudyo, Oseas Kapitulo 6 versikulo 6. Diborsyong palihim. Ang palihim na diborsyo ay nangangahulugan ng pagbibigay ng sertipiko ng diborsyo sa harap lamang ng dalawang saksi, nang walang pampublikong iskandalo. Ito ang paraan ni Jose upang maiwasan ang matinding kahihiyan o parusa laban kay Maria.
Paano ito maaaring tawaging makatarungan? Ang plano ni Jose ay tila hindi ganap na solusyon dahil haharap pa rin si Maria sa kahihiyan. Gayunpaman, ang kanyang desisyon ay may mga dahilan at intensyon na nagpapakita ng kanyang pagiging makatarungan at mahabagin. Hangarin ni Jose na protektahan si Maria. Sa pamamagitan ng palihim na diborsyo, nilalayon ni Jose na iwasan ang pampublikong akusasyon na maaaring magdulot ng mas malalang kahihiyan o parusa kay Maria. Bagamat hindi nito ganap na matatanggal ang mga usap-usapan, binabawasan nito ang posibilidad ng mas matinding epekto. Pagiging makatarungan ayon sa batas. Bilang isang matuwid na tao, si Jose ay sumusunod sa batas ng mga Hudyo na nagsasabing ang pagbubuntis sa labas ng kasal ay kailangang tugunan. Ang kanyang plano ay sumasalamin sa balanse ng katarungan, pagpapanatili ng batas, at habag, pag-iwas sa kahihiyan ni Maria. Kakayahan ng tao laban sa plano ng Diyos. Ang desisyon ni Jose ay refleksyon ng limitasyon ng tao pagdating sa kaalaman at katarungan. Ngunit dahil tama ang kanyang puso at intensyon, sinalo siya ng Diyos sa pamamagitan ng pagpapadala ng anghel upang ihayag ang katotohanan. Pananaw ng Diyos sa katarungan. Ang tunay na katarungan ay hindi lamang pagsunod sa batas, kundi pagsasagawa ng habag at pagmamahal. Pinakita ito sa pag-intervene ng Diyos. Nang malaman ni Jose ang plano ng Diyos sa pamamagitan ng anghel, Mateo Kapitulo 1 versikulo 20 hanggang 21, iniwan niya ang kanyang plano at tinanggap si Maria bilang asawa, na nagbigay ng proteksyon at pag-aalaga sa kanya. Mas mataas na katarungan. Ang plano ng Diyos ay hindi lamang para sa pagsunod sa batas kundi para sa kaligtasan at katuparan ng mas malawak na layunin. Tinawag si Jose na maging tagapagtanggol ni Maria at ng batang si Jesus, na nagtuturo na ang tunay na katarungan ay bunga ng pagsunod sa kalooban ng Diyos. Conclusion. Bagamat hindi perpekto ang plano ni Jose na tahimik na hiwalayan si Maria, ito ay makatarungan kung isasaalang-alang ang kanyang limitadong kaalaman at ang kanyang malasakit na huwag mapahamak si Maria. Ngunit ipinakita ng Diyos ang mas mataas na katarungan sa pamamagitan ng pagbubunyag ng katotohanan at pagtawag kay Jose na gampanan ang kanyang tungkulin bilang tagapag-alaga ni Maria at ni Jesus. Ang kwento ay nagpapakita na ang katarungan ng tao ay maaaring limitado, ngunit ang katarungan ng Diyos ay laging perpekto, mapanumbalik, at puno ng awa.
Thanks for watching.